Lalabas na ng ospital bukas si Janelle Manahan, ang nobya ng pinatay na si Ramgen Revilla, matapos ang isang buwan. Malakas na raw si Janelle at nakakagalaw ng mag-isa ang dalaga. Narito ang report. Konti na lang daw ang pamamaga sa mukha ni Janelle, pero bahagya pa ring paralyzed ang kanang bahagi nito. Sa ngayon, sumasailalim pa si Janelle sa paraffin at ultrasound treatment para sa kanyang fractured na kaliwang kamay, pati na leg exercises.
She's okay now. At least happy na siya ulit. Nagsasmile na siya. Yung parang si Janelle ng dati.
Sa kanyang paglabas, aminado si Janelle na kabado siya. Takot daw siyang maramdaman ang katotohanang wala na talaga si Ramgen. Inihahanda na siya ng kanyang mga abogado para sa pagsasampa ng kaso. Naniniwala ang kampo ni Janelle, away pamilya ang punot dulo ng pagpatay sa kanyang nobyo.
This is an inside job and this is related to the feud within the family.
Partikular anila na sangkot sa kaso ang kapatid ni Ramgen na si Ramona. Sabi ng abogado ni Janelle na si Attorney R.G. Guevara, questionable ang inasal ni Ramona nang iwan niya sina Janelle at Ramgen habang nasa bingit ng kamatayan.
Imbis na tulungan niya si Janelle, eh tila ba naghugas kamay at bigla na lang umalis.
Humihingi naman ng pangunawa ang pamilya ni Janelle dahil abogado na raw muna nila ang haharap dahil sa banta sa kanilang seguridad.
Yung security niya pa rin ang medyo kaya takot siya. Hindi niya alam kung gaano siya ka-safe ngayon paglabas.
Cheryl Cosim, News 5.